Sabayan niyo po ako mga ka-farmer, magpapakain na naman tayo sa ating mga native chicken. Uh, sa ngayon, nagkudkod uh, muna ako nitong uh, niyog. Bale, bawat pakain ko sa kanila, kalahating niyog lang yung uh, nagagamit ko. Uh, sa umaga, uh, konting feeds lang yung uh, binibigay ko sa kanila. Tapos, darak ng mais. Kasi wala akong oras na magkadkad ng, uh, magkudkod ng niyog. Uh, ngayon, tanghali, uh, ito, kalahating niyog lang. Tapos, uh, yung isang kalahati naman, mamayang hapon. At isa sa dinadagdag ko sa pagkain nila para makatipid ako ay itong Madre de Agua, yung dahon. Uh, binilang ko to mga twenty pieces, uh, yung hihi, uh, gagami, uh, gagamitin natin. Uh, bali yung, ano, yung medyo bata pa na dahon. Kasi yung mga magu-, maguwang na magulang na dahon, pakain naman natin yan doon sa ating mga, uh, sa aking inahing baboy. Isa lang pala yung uh, baboy ko. Uh, ginagawa ko ay uh, ini-slice ko lang to ng maninipis. Tapos uh, parang tatadtarin ko pa yan ng uh, pinong-pino uh, para hindi mahalata ng ating mga manok. Kasi yung ibang mga manok yung napapanood ko sa YouTube ay uh, sanay silang kumain ng uh, Madre de Agua, pero yung native chicken namin ay hindi sila sanay. Kaya yung idea ko, ito, uh, ni ano ko ni nililiitan ko yung pag-slice para hindi nila maano. So ito itong uh, paraan mga ka-farmer para nakatipid po ako sa pagkain ko sa kanila. Yan, pagkatapos niyan ay hahaluan ko naman to ng uh, darak ng mais. Bali sa kada kapakain ko, nasa kulang-kulang one fourth kilo lang itong uh, hinahalo ko sa umaga. Ganun din. So sa buong araw, uh, yan lang yung nagagastos ko sa pagkain ko sa mga manok ko. Wala lang, aabot lang siguro ng mga eighteen pesos. Dahil lang din sa, kasi darak ng mais lang yung uh, nabibili ko na pagkain nila. So libre lang yung Madre de Agua at saka yung uh, niyog. So ito, nagtatawag na ako, papakainin na natin sila. So yun yung uh, nagagawa po, uh, na itutulong ng Madre de Agua at saka niyog. So marak-, malaki talaga yung uh, nasisave ko na pakain kaysa uh, bili na bili ng uh, feeds. Total naka-free range naman yung ating mga native uh, chicken. Uh, nakakakain din to sila ng mga organic na pagkain sa mga lupa. Kaya uh, itong pagpapakain ko sa kanila ay bali suporta na lang to kasi pag uh, ibenta natin ay kailangan din naman na uh, mabigat yung ating mga manok. Ito din pala yung aking inahin. Ika one hundred eleven days niya sa ngayon.
So, konting uh, pag-aantay na lang, mga tatlo or apat na araw, manganganak na siya. Yan. Nagkakaroon na siya ng uh, konting gatas pa lang naman. Yan, kasi ano, baka bukas uh, may progress na rin tong uh, gatas niya. Um, medyo lalaki na rin to. Kasi mag-aantay tayo ng sa one hundred fourteen, yan talagang bababa na talaga yung ano niyan pag malapit na talaga siyang manganak. Yung mga inahin po namin ay hindi ko po napapakita sa inyo. Bali may uh, tatlong inahin kami na naglilimlim. Kaso nandun po sa mga kapitbahay naglilimlim. Wala po dito sa bahay ko. So sa mga susunod na araw, pag ano, uh, papakita ko to sa, ko rin sa inyo. So ito pala yung update sa ano ba nga sisiw natin, yung eleven heads. Bali ika seven days nila sa ngayon. Ayan, pinapakain ko sila ng uh, mais. Number fourteen na mais, yung pinong-pino, bigas mais. Pag walang uh, Integra, Integra feeds, uh, ito po yung pakain natin. Ito, bigas mais. Malulusog naman yung ating mga sisiw. At meron din tayong isang inahin. Ito, itong itim na to. Sa kapatid ko pala to, yung isang inahin na to. Meron siyang siyam na sisiw. Yung na brown na nandun sa dulo. Ayan. Manok naman yun ng kapitbahay namin. May lima siyang sisiw. Pinapakain lang din namin dito kasi kawawa naman. So, yan lang po yung update mga ka-farmer. Happy farming po sa lahat.